Sabi niya, hindi ko kailangan ng protective custody o proteksyon ng Senado. Sabi niya, huwag niyo na rin po akong isama sa Witness Protection Program. Kasama siya sa mga kasama niyang Marines. Hindi na po siya pinoproteksyonan. Siya po ay kinukulong na. Illegally detained ng kanyang mga kasama.
Kaya tapos mo magbigay pa.
Sus, mabait tao.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat, Dax at Arnel, sa inyong pagpapakilala. Bago po ako magsalita, nais ko lang pong kilalanin ang ating kasama, anak ng ating magiting na senador, isa rin po sa pinakamagaling na kongresista sa mababang kapulungan, Congressman Pao Marcoleta. Alam niyo mga kasama, habang tayo po ay nandito sa EDSA, tayo rin ay kaisa sa ginagawang pagkilos ng ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo dyan po sa Luneta. Sabi po ni Congressman Marcoleta, Mike, magsalita ka na, ikwento mo ang mga pangyayari na kinabibilangan kung bakit po tayo nandito lahat ngayong hapon. Alam niyo mga kasama, ayoko po talagang makialam sa politika. Ang katotohanan, noong pong nakaraang halalan, ako po ay inimbitahan na makasama.
Yung patay ano.
Oy, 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 oy.
May nakialam nga.
Hindi, walang power talaga. Walang power.
Ipahiram nyo yung mga MC! Kailangan nyo pahiram yung mic nyo!
BBM resign! BBM resign! BBM resign! BBM resign! BBM resign! BBM resign!
Hello, hello, ayan na.
Ayan ho! Ano palagay nyo? Sinasabotahe na po ba tayo? Mga kasama, katulad ng aking binabanggit kanina, gusto ko po sanang lumayo muna sa politika. Nung ako ay imbitahan ni Senador Marcoleta at ng Sagip, nung pong nakaraang halalan, ang sabi ko kay Senador Marcoleta, Senador Kadante, kung maaari, ayoko munang sumabak sa politika. At umabot po sa punto na maraming nagiging panggugulo, debate at away sa politika, hindi po ako nakikialam. Hanggang sa lumapit si Sergeant Orly Guteza. Si Sergeant Orly Guteza po lumapit sa akin, ang sabi, dahil nung panahon na yun, chairman ng Blue Ribbon Committee, si Senador Dante Marcoleta. Ang sabi na, Kong, sabi niya, ito po ang mga nangyayari. Nagdi-deliver po kami ng pera. Dito, sa may Valle Verde, dumarating ang bilyong-bilyong pera. Nilalagay po namin sa maleta at dinideliver namin doon po kay Speaker Martin Romualdez. Marami po siyang kinuwento, pati yung Department of Health. Pinapakialaman ang pondo, ang mga kontrata, ang mga gamot, ang tulong sa mahihirap. Meron pang kinuwento si Sergeant Guteza, sabi niya, Sir, ang dami po naming pera pinamimigay sa media. Ang sabi ko, Sergeant Guteza, mas maganda na ikwento mo yan kay Senador Marcoleta. Mas magandang siya ang makadinig dahil siya naman ang taga-pamahala, ang pinuno ng Blue Ribbon Committee. Kaya po nagkita kami. Sabi ko kay Senador Marcoleta, Kadante, Pakinggan mo lang. Sabi niya, Mike, totoo ba yan? Yan bang taong yan kilala mo? Sabi ko, pakinggan mo. Dinggin mo kung ano sasabihin niya at magugulat ka. Nakita po kami, kinuwento ni Sergeant Guteza kung ano yung ginagawa nila na bigayan ng pera. Ang katunayan mo, ngayon ko lang nalaman na yung isang maleta pala, eh kaya maglaman ng 48 million pesos. At yung pala pong 1 milyong piso, ang kalagahang bigat ay 1 kilo. Hindi na po sila nagbibilangan ng pera. Kinikilo ang pera para malaman kung magkano.
Kilo-kilo! Puta!
Magugulat kayo nung kinuwento niya. Disyembre, isang delivery, 2.5 billion pesos ang dineliver. Inaakyat sa bahay ni Zaldy Co, mula po Valle Verde, may bahay si Zaldy Co. Doon po kinikilo pera, binibilang, ilalagay sa maleta. Dadalhin sa bahay ni Zaldy Co, dyan po sa Shangri-La Horizon sa BGC. Inaakyat lahat ng maleta at binababa muli. Hindi ko po maintindihan, tinanong ko, Sarge, bakit inaakyat pa yung maleta ang bibigat? Pagkatapos ibababa muli. Sabi niya, sir, hindi ko rin po alam. Pero ganun po ang aming ginagawa. Ngayon ko lang napagtunton na yung palang mga maleta, kinukunan ng litrato para malaman ang delivery kay Speaker Martin Romualdez. Ngayon po, noong una, si Sergeant Guteza sabi niya, hindi ko kailangan ng protective custody o proteksyon ng Senado. Sabi niya, huwag niyo na rin po akong isama sa Witness Protection Program. Kasama siya sa mga kasama niyang Marines. Noong una, hindi po kami nakapag-usap ng direkta. May nagsasabi lang po kung ano ang kanyang mensahe. Ngayon, ang huling mensahe nung nakaraang 2 linggo, hindi na po siya pinoproteksyonan. Siya po ay kinukulong na, illegally detained ng kanyang mga kasama ng MC2 ng Philippine Marines.
Palayain si Guteza!
Ilabas niyo si Guteza!
Ilabas si Guteza!
Alam niyo po, ang kinakaawa ko, naintindihan ko, si Sergeant Guteza, napapirma po nila ng affidavit. Umatras na, iniba na ang kwento. Ang sabi niya, si Defensor at si Marcoleta ay babayaran daw siya sa kanyang sasabihin. Binidyo si Sergeant Guteza, pero hindi po ako galit. Kahit na baguhin niya ang kwento, naiintindihan ko. Dahil pag ang pamilya mo, ang asawa mo, ang mga anak mo, ang tinakot, naiintindihan ko, Sergeant Guteza, huwag kang mag-alala, naiintindihan ka ng sambayanang Pilipino. Ang aking apila sa mga nagkukulong sa kanya, pakawalan niyo naman po yung tao. Total naman, napapirma niyo na. Nagbago na ng salita. Total naman, na-video na niya. Na sinasabi niya na iba na ang kanyang salita, na hindi na siya nag-deliver kay Martin Romualdez. Pakawalan niyo na po yung tao. Dahil yung tao, hindi nakinabang kahit sino sa kawalangyaan, sa korupsyon na nakikita natin sa gobyerno. Yung kay Sergeant Guteza, konsensya, nalulunod yung kanyang kamag-anakan. Yung mga kasama ng sundalo, nalunod yung pamilya sa Bicol, binabaha, nawala ng negosyo, nawala ng pagkabuhayan. Pero ni singko, hindi ang kumita. Hindi ang congressman, hindi ang senador, hindi ang kontraktor, hindi ang DPWH. Nag-deliver lang yan ng pera at na konsensya sa nakikita niyang nakawan sa sambayanang Pilipino. Mga kasama, kahapon lang, yung pamilya niya, inilipat na namin ang bahay dahil binabantayan din. Bakit? Dahil si Zaldy Co, sinabi niya, totoo ang sinasabi ni Guteza. Ang aking pong kinagulat, ang aking pong kinamangha, dati ang sinasabi ko, imbestigahan ninyo si Zaldy Co. Dati ang sinasabi ko, imbestigahan ninyo si Speaker Martin Romualdez. Ngayon ko lang narinig yung sinabi ni Zaldy Co na ang pera, dinadaan niya, dinadala nila ang mali-maletang pera kay President Bongbong BBM Marcos.
Ang sabi ni Pangulong Marcos, mahiya naman kayo. Ang sabi niya, ikulong ang nagnakaw. Ang hamon ko sa kanya, President BBM Marcos, ikaw ang mastermind. Ikaw ang dapat mahiya. Ikaw ang dapat ikulong ng sambayanang Pilipino. Ngayon, sasabihin nila, ang sabi po nila, Zaldy Co, umuwi ka, harapin mo ang kaso. Ngayon, ang sabi nila, may kaso na si Zaldy Co. Nung araw, ang sabi nila, wala silang kaso kay Zaldy Co. Nung sila na ang tinuro, Speaker Martin Romualdez, President Bongbong Marcos, biglang nagkakaso, biglang papauwiin dito. Para ano? Patahimikin? Para ano? Pabaliktarin? Para ano? Patayin at mawala na ang tunay na mastermind, ang tunay na nagbebenepisyo sa korupsyon, pondo ng sambayanang Pilipino. Yan pong pondong yan, pera nyo. Binabayaran natin lahat yan. Buwis yan ng taong bayan. Tapos ganyan lang ang mangyari. Paano ang edukasyon? Yung PhilHealth, kinuha nila yung pondo. Paano ang mga na-ospital? Hirap na hirap na ang mga Pilipino. Pero ngayon narinig natin, bilyon-bilyon ang nawawalang pondo. Ngayon o, yung mag-asawang Paul Estrada, eto yung assistant ni Zaldy Co. Anong ginawa nila? Ibinyahe papalabas. Yung Paul Estrada na konsensya. Yung kanyang asawa po, tumawag at sinabing gusto na nilang umuwi. Ano pong ginawa? Binugbog! Pagkatapos inilipad sa Chile. Pero may maganda po akong balita sa inyo. Yung pong mag-asawang yan, hawak na natin. Si Paul Estrada po, kailangan natin protektahan. Dahil siya mismo, sabi ni Zaldy Co, ang nagdi-deliver kay Martin Romualdez at President Bongbong Marcos.
Mga kasama, yung ating pong pagkakaisa ngayong hapon, nung una, ayokong manawagan na mag-resign si Bongbong Marcos. Ayoko pong manawagan dun sa sinabi sinasabi nila na magnanakaw at dapat ikulong si Bongbong Marcos. Pero dito sa akin nakikita, yung pagsalita ni Zaldy Co, wala na pong kaduda-duda. Si Zaldy Co, chairman ng Appropriations Committee ng Kongreso. Bata nila, tao nila, 3 taon. Hindi ka magiging chairman ng Appropriations Committee kung hindi ka pinili ng Pangulo. Si Speaker Martin Romualdez, pinili ng Pangulo. At yung pontong yan, sila ang gumagawa. Sila ang nag-aayos. Ngayong pong araw, tinanggal si Executive Secretary Bersamin. Tatanggalin din daw ang DBM Secretary Amenah Pangandaman. Ang apila ko sa kanilang dalawa, magsalita na rin kayo bago kayo kasuhan at ituro ng administrasyong to. Alam nila ang galawan ng pondo. Alam nila ang nangyayari. Maawa naman kayo sa sambayanang Pilipino. Sa kasaysayan po natin, ngayon lamang nangyari ang ganitong korupsyon.
Daanan kasi yan. Daanan. Daanan.
Ngayon lamang ang nangyari ang ganitong nakawan.
Bugbugin. Kanina binugbog yung nakaharang dyan. Oo.
Ang sitwasyon po natin, ang mismong sindikato, ang administrasyon, ang Pangulo, ang nangunguna sa sindikato ng Republika ng Pilipinas.
Binugbog yung nakaharang kanina dyan.